Karamihan ng mga mekaniko maarte. Dapat ganito. Walang arte-arte. Pag hindi kayo madungis, hindi kayo tunay na mekaniko. Mga panggap. O, di ba? You're alright.
Mandar ah.
Di ba, andar? Dalawang oras lang ginawa to. Top overhaul.
General overhaul?
General overhaul. Palit na, gearing, sira. Malapit na. Natapos na yung ginagawa ni Master Dads.
Mayabang talaga itong mekaniko na to eh. Pero hayaan natin, at least naayos naman yung mga gawa niya. Mga gawa naman niya yung mga sira na motor.
Bago battery.
Kaya hayaan mo yan, magyabang dyan.
Oh.
Ito ba yung chief mechanic? Naabutan lang ako ng gamit.
Oh, ayan na nga oh. Pinagluloko na lang siya ng helper niya. Kasi nga, sobrang yabang eh. Yabang talaga yan.
Battery, dyan.
Sobra kaya nainis yung kasama niya eh.
Saan natin yan doon?
Pero pinabayaan na, sanay na lang yan.
Bayad sa amin. Magkano lang bayad sa amin? 2.5 lang. Inabot pa kami ng ulan. 2.5. 3 oras ang ginawa.
Biruin mo yan. Ganyan ang mekaniko na yan. Reklamador talaga yan eh. Maangas yan eh.
Ba?
Mahiya naman.
Ah. Ah.
Oh, tingnan mo, oh, binabagsak pa yung gamit.
Ano mo na, ano yan?
Ano?
Ganon kaangas yung mekaniko na yan. Oh.
Ah.
Sali mo na yung langis na ito yan.
Oh.
Ano, bababa ko yung mga utak nyo?
Oh. Kaangas yan eh. Loko talaga yung mekaniko na yan eh.
Ano?
Ayoko, baka sawayan.
Ayun, 19.
Pag malinis na mekaniko, panggap.
Oo, panggap yun.
Kailangan madumi.
Wala madumi.
Kala ko din, eh, may ako eh.
Oh. Pasal ka, Master.
Ay, may 31 pala.
Yung mekaniko ko, Master. Motor lang to, pero hinihiga ko sa ilalim.
Ganyan ba yung mekaniko?
Oo, ganito ang tamang paggagawa ng ano.
Ganyan ang tamang mekaniko?
Oo, humihiga.
Saka yung marumi.
Oo, syempre. Karamihan ng mga mekaniko maarte. Dapat ganito.
Nakita ko yung
Walang arte-arte.
vlog, ano ba yung binlog dito?
Kaya muna, bago, mamaya, bago mga bombay, bago piston yan. Bago piston yan, kaya mo lang muna. Mamaya na bombayin, bago piston yan, masikip yan. Oh. Oras lang ginawa to. Top overhaul.
General overhaul?
O, general overhaul, palit na, gearing, sira. Ito yung sira, oh. Oh, ito yung mga sira, mga master, oh. Bungal-bungal, oh. Gearings. 2 hours.
2 oras lang?
2 oras.
Ayos ah.